Ano, BMW, pang Tom Cruise to eh. Sir, good evening sir.
Okay, naka-vlog tayo.
Ayan o. Shout out, shout out. Oh. <laughs> Alright mga buds, ayan. So, dito kami ngayon sa Manila. Kasama ko si RNR Rental Big Bikes, si Buddy Francis. Ayan, so makita niyo dito merong NK400, tapos anong tawag yan, BMW R90 ata. Ito, i-de-deliver namin doon sa kabila. So makikita niyo mamaya kung sino yung gagamit niyan. So pakita ko na mamaya kung sino yung gagamit kasi ayan, sikat din na vlogger natin yan sa PNP. Ayan, so yun yung motor ko gagamitin nung kasama ni Francis. So ito muna gagamitin natin for 2 days. 2 days siguro to. So try din natin tong NK400. Dito ako sa may Taft. Gamit ko na tong NK400. Ayan o, yung R90. R90 yan, di ba? R90. Ano, BMW. Pang Tom Cruise to eh. Pang Tom Cruise na motor to eh. Ayan o, naka single arm. Anong tawag dito? Naka drive, ah? Drive shaft? Drive shaft ata tawag yan eh. <laughs> Kasi wala siyang kadena, wala siyang belt, ah?
Gear lang, gear. Gear.
O gear, parang gear yung nagpapatakbo sa kanya. Ano? Ano, grabe yung makina talaga ng BMW eh. And so, okay din naman siya manakbo. Medyo delay nga lang yung takbo niya. Hindi ko alam kung normal ba to sa NK400. Hindi ko alam eh kung paano ba tong NK400. Pero parang delay yung ano, response niya. Pero maganda siya manakbo. Pag nakabuelo na siya, okay na siya. So, itong NK400 ay isa sa pinaparenta ni RNR Big Bike Rentals. Sa mga interesado magrenta ng big bike, visit na lang po at i-message si RNR Big Bike for Rent. So, tinesting muna natin itong NK400 na isa sa kanilang pinaparenta. Ayan, so gagamitin ko lang siya ng 2 days kasi babalik ko rin. So, ayan yung motor natin. So, ayan ang service muna nung driver nito. Kasi gagamitin muna na natin tong NK400. So, pupunta kami ngayon doon sa Severino, Cavite Street, dito sa may Manila. I-deliver namin yung R900. Layo din ng bahay niyo, sir, ah. <laughs>
Medical Extension, then turn left.
Dito tayo sa...
Turn left, then you will arrive at your destination.
Dito. Ito pala bahay nila. Yan, pala natin. Wait lang, tanong natin. Boss, andito yung bahay ni ano? Ni Moto Patrol, kilala nyo?
Moto Patrol niya, yung kulay po ng bahay.
Ito. Saan ang entrance? Saan ang entrance?
Yung
Ah, ay sa kabila. Sa may malaking gate. Doon pala, sa may malaking gate. Yung bungad, pagliko. Okay. Sige, thank you ah. Boom, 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 boom. <laughs>
Motoristang Lespu! Tigas, oh, grabe pala talaga.
Sir, good evening, sir.
Nalate kayo?
Ah?
Nalate kayo na dating?
Oo.
Ayun, oh. Tigas, oh. O talaga, oh.
Siyempre.
HPG, oh.
<laughs> Araw-araw parak.
Asa ano?
Andun, wait lang.
Kasama to? Kasama niyo?
Oo.
Hey, kamusta? Kamusta?
Wait lang, tingnan natin. Parang, tingnan mo nga.
Ikot pa siya?
Oo. Ang bigat nun eh.
Oo nga, eh, kaya yan.
<laughs> Hindi, sa kanya rin yan.
Ano sa ito, bro?
Eh.
Ano yan? Kanina yan? Akin yan, oh.
Grabe naman sir, kakarating lang namin, meron na agad. <laughs> So yun mga buds, no, nakita nyo si Sir Moto Patrol ang umarkila ng big bike na to. Ayan, oh, shout out din sa mga bata dito sa may Cavite Street, Severino. Ayan, so i-deliver natin yung big bike ni Sir Moto Patrol, kasama natin RNR Big Bike. So sa mga gusto magrenta ng mga big bike, follow nyo si RNR Big Bike for Rent. So check yung page nila, mag-message kayo kung mayroon mang gusto sa inyo magrenta ng big bike. Ayan, so ito rin yung gamit natin ngayon, yung NK400. Hiniram ko muna yan for 2 days, ibabalik ko rin yan. Motor ko, dadalhin muna nila, swap muna kami. Gagamitin ko muna to. Ayan, so tapos na namin deliver. Sinabi na rin yung mga kailangan, kung ano man yung mga ano dyan, manual or ano. Yan, so nagkasikyanan na sila. O, iiwan na natin at balikan na lang ni RNR yung next.
Pero matagal talaga.
Alright.
Kaya hintayin ko muna siyang init, full start. Full start, okay.
Alright. Yan, sa BMW R90 para kay Sir Moto Patrol.
Ayan o. Anong kukulit ng mga bata dito? Oh, ano? Shout out, shout out. Oh. <laughs> Anong nangyari sa mata mo? Ayan o. Ingat kayo dito, papakabait kayo ha. Nakarami rin ng mga sticker mga to. Nabigyan sila ng sticker. Ayan, so pauwi na rin kami. Konting-konti na lang. Uwi na kami. Naka-ready na rin yung kanyang riding pants oh. <laughs> Oh, sir. Maganda yan. Oh, sir. Yun. Oh, shout out sa inyo ha. Mga <laughs> yan, sir. Oh, alis na kami, sir. Oh, sir. <laughs> Let's go, let's go. Oh, madadaan, madadaan, madadaan. Oo. Oo. Oo, sige. Sige, ingat. Medyo bula itong motor na to mga buds. <laughs> Yan, so mga buds, pauwi na tayo. Medyo late na rin tayo nakauwi at napahaba ang kwentuhan natin kasama si Sir Moto Patrol. Tsaka syempre si RNR Big Bike. At ito yung ating nahiram sa kanila. Pauwi na tayo sa bahay. Buti lang medyo malapit lang yung area nila Sir Moto Patrol. Pauwi sa atin. Ayan. So maraming maraming salamat sa panonood sa mga nakaabot dito sa ating vlog ngayon. Ingat kayo lagi, ride safe, keep safe. Peace.